Dapat yung mukha ko tal, lalagay yung mukha ko eh.
Titignan natin kung kaya mong na-drawing si Daddy Frankie. Mamaya, mali niyan ha.
Bren, sino madaling drawing?
Oh, galing Sino yan?
Ito ako. Si Tate, si Frankie.
Daddy Frankie.
Oh, tate, yung drawing ko, hindi ko manalo tayo, magaling ako eh.
Ano, mas magaling ka sa akin?
Oo.
Guhit bench nga pala guys. Good morning. So, ayun guys, good morning, no? So, ngayon nga ay nasimulan ko na yung ating layout para kay Daddy Frankie. Ito yung kabuuan ng ating layout. So, ito guys, kung nakikita niyo yung mukha ni Daddy Frankie, ano guys, kuha na ba? Check nyo nga, kayo na humusga kung kuhang-kuha siya. Ito pa lang yung partial natin, ha. Pero, sana matapos natin ng mabilisan nito, no? Dito na tayo, magle-layout muna tayo. Actually, di pa natin tapos. Meron pa dito. So, maglalagay pa po tayo dyan ng mga ibang design natin. And then, doon sa kabila, lalagyan natin ng mga emoji doon sa gilid. Ayan. Ayan. So, marami pa. Marami pa tayong gagawin. Magle-layout muna tayo, ano. Tara guys. Let's go. Sobrang challenging to sa akin kasi ngayon lang ako nakakuha ng ganitong kalaking mural. Usually po na ginagawa ko is yung mukha lang, as in, nakukuha mo lang in meters. Pero ito, sobrang lapad, sobrang haba. So sana, <clears throat> magiging maganda yung ating kinalabasan dito na guys. Pero for sure, at sa makakaya ko, gagawin ko lahat para magustuhan nyo.
Ito mga kababayan ha, kuhang-kuha si Daddy Frankie. Oh. Ano pa lang yan, black and white. Lapis pa lang, wala pang kulay, pero kuhang-kuha na. Ang galing ng ano, artist na yan. Sana dumami pa kayo. Sana ako rin, magaling din sa ganun, no?
Si Daddy Frankie. Dapat ang mukha ko lalagay dyan eh. Para meron ako. Dapat yung mukha ko tal, lalagay yung mukha ko eh.
Oo, lalagyan natin yung mukha mo dyan, Vandam.
Oo, para meron ako.
Anong gusto mo?
Ha?
Malaki.
Ito ko, si Frankie, parehas kami, malaki.
Malaki. Magkatabi kayo.
Oo, at tabi kami.
Sige, lalagyan natin yan.
Oh, lalagyan yan.
Oo.
Ay, <laughs> pati mo yung drawing mo ah.
Wala, hindi na.
Pati mo yung drawing mo.
Okay.
Oo.
Ano, gusto mo mag-drawing?
Ha?
Gusto mo mag-drawing?
Hindi ako marunong drawing eh. Ikaw madaling drawing eh.
Pero naalaman ko magaling ka daw mag-drawing ah.
Ha?
Magaling ka mag-drawing ah.
Tato yun, drawing ko eh. Tanggo ko eh.
Son Goku, sige nga, pakitaan mo nga kami.
Saan?
Oh, sige, kukuha ko ng lapis sa ano ah.
Lapis daw pen.
Oo.
Papel.
Oh, oh, itanggo ko.
Papel ah. Son Goku ah.
Oh.
Sige, sige nga. Papakitaan tayo ni Vandam paano din siya mag-guhit.
Nakita, drawing. Marunong drawing, tanggo ko.
Marunong ka mag-drawing? Sige nga.
Oh, tanggo ko, drawing ko eh.
Sige, pakitaan mo nga kami. Hiramin mo yung upuan ni Kuya Benz. Dito, sa upuan. Ay, oh, do.
Hindi, doon lang.
Oh, sige, doon ka na, sa lamesa.
Meron misa.
Tignan nga natin kung magaling si Vandam. Tignan natin kung magaling na si Vandam. Sabi niya magaling daw mag-drawing eh.
<laughs> Marunong drawing eh. Ah, hindi, iba.
Baking ko yan. Ito pala yung tayong talento ni Vandam. Papalitan mo si Guhit Benz doon.
Sino?
Si Guhit Benz, papalitan mo. Ano yan? Parang balahibo yan ah.
Hindi, yung drawing ko eh.
Galing Vandam ah. Son Goku yan?
Ah, itanggo ko. Ah,
Parang ikaw lang yan eh. Nilagyan mo lang ng buhok yung mukha mo eh.
saan?
Ikaw.
Ako?
Son Goku. Ah, galing ah. Nasa isip mo lang yan.
Ah, ito ko na yan.
Galing naman. Parang lumiit yung ano niya, yung buhok niya. Ba, may talent si Vandam pala. Biruin mo yon. Talent pala tong si Vandam. Ano to?
Ah, tamaon.
Kamao niya?
Oh.
Ba, may talent pala to si Vandam. Di, ibig sabihin, kaya-kaya mo rin i-drawing si Daddy Frankie.
Saan?
Kaya-kaya mo rin siya i-drawing.
Drawing idan, dadarangke.
Opo.
Ah,
Ah, sige nga, drawing mo nga si Daddy Frankie. Galing ah. Dito, sa kabila, dito. Kung kaya mo si Son Goku, tingnan natin. Tingnan muna natin Son Goku mo. Ay! Hindi, ano siya? Ah, malnourished.
Malnourished.
Oh, dapat kasing taba mo. Imagine mo na lang. Ah, sige. Drawing mo si drawing mo.
Oh.
Titignan natin kung kaya mong na-drawing si Daddy Frankie. Mamaya, mali yan ha.
Mali.
Pag hindi si Daddy Frankie yan, yari ka.
Ha.
Nalang nilagay mo sa cellphone ng sticker ni Daddy Frankie ah.
Ha?
Sige nga, pakitaan mo nga si Daddy Frankie.
Si Daddy Frankie, papakitaan ko.
Seryosong seryoso ah. Kuwang-kuwa yata ah.
Ha?
Seryosong seryoso ka ah.
Kukuha ko eh.
Bawal ba magkamali?
Ah,
Siyempre, surprise para makita natin yung drawing ni Vandam si Daddy Frankie yan.
Daddy Frankie yan.
Sa tingin nga, sigurado ka?
Ah.
Final na ba yan? Ay, bay, saan ka pupunta? Papakita mo na yan?
Ah, papakita ko.
O, sige, papakita mo nga kung talagang si Daddy Frankie yan. Talagang pagmamayabang mo yan kay Go Ahead Benz ah.
Brem. Sino mo din drawing?
Oh, galing.
Ito ako.
Sino yan?
Si Tate, si Frankie.
Daddy Frankie.
Oh, tate. Yung drawing ko, hindi ko manalo tayo, magaling ako sa'yo.
Ano, mas magaling ka sa akin?
Oh, drawing.
Oh, galing nga oh.
Oh.
Kuwang kuha, yung nunal. No.
Kukuha.
Kuwang kuha.
Patingin.
Ito, boss.
<laughs> Nunal lang nakuha, nunal.
Oh,
Pero wala pa rin, dalawa lang.
saan?
Oh, tingnan, kukuha ko ah. Kung kuha kuha, comment down below.
Oh.
Ay, mali.
<laughs> Mali.
Oh, mali.
Pati, hindi ako napasa.
Hindi ka nakapasa. Sabi mo, mas magaling si Goet Benz.
Ah,
Tanong mo kay Great Bench kung pasado sa kanya yung drawing mo, kung pwede.
<laughs> Ano? Pasado ako.
Oo, pasado na yan. Magaling yan.
<laughs> Ang galing, pasado.
Vandam ah, may talent ka pala ah.
Okay, talent ako eh.
I-drawing mo lang si Majin Buu.
<laughs>
Ah, bye-bye, Vandam.